Ayun mga Gagamba Yves, naglalagay na ako ng mga gagamba dito sa pahamugan. Pero bago ko sila ilagay, nagpo-pointing muna ako. Kasi kakatapos lang din naman nila kumain kanina. Saka nagpainom na ako ng tubig. Saktong-sakto lang para bukas mapakain natin ulit kasi nagpointing ako ngayon. Pero ito, papakita ko. Si Gagambes. Pinangalanan ko na si Gagambes. Sarangani line natin. Ganda pa rin ang posturo. Fresh na fresh pa rin yan. 1 month and 1 week na sa atin ito mga Gagamba Yves. Ayan si Gagambes. Solid to mga Gagamba Yves. Para hindi siya naluma eh, no? Ayan. Sarangani lines natin. 1 month and 1 week. Tapos di ko pa alam kung ilang buwan na siya sa wild bago pa ito nakuha. Pero ang lakas pa rin niya. So ayan, hanggang doon na lang muna mga Gagamba Yves. Maraming maraming salamat. Peace out. Mga Gagamba Yves, tapos na ako mag-pointing sa maglagay ng mga gagamba. Yung mga gagamba natin, no? Mga solid natin. Halo-halo yan. Merong jumbo, OS, derby size, TM. Tapos puro selection pa. So ayun, ang ganda na lang muna mga Gagamba Yves. Peace out.